Panibagong araw, panibagong unboxing. Oh. Ito yung dumating sa atin. Ito yung dumating sa atin, Lakers. Ayan, dalawang Lakers. Unahin muna natin tong purple na to. So, ito yung harap niya. Side niya. Los Angeles Lakers. Tapos yung likod. Loob. Ayan siya. nine fifty snapback. So, sa mga naghahanap ng Lakers natin, ito, dalawa yung available natin. Tapos, itong isa naman. Lakers natin. Yan yung harap. nine fifty snapback. Side. Ayan, likod. Then, ito yung loob. So, may dalawa tayong snapback ulit ng Lakers. Sa mga naghahanap ng Lakers natin, yan, P M nyo lang ako mga ka-quality. Pag gusto nyo to, dadalawa lang tong available natin.